Anong date mo? Ay, gusto ko magaling sa date.
Ay, eto yan.
Hindi, gusto ko kailan niya
Okay.
So ano ang kuwento?
nagsimula.
Yung sinabi mo sa akin ng call treatment, teka lang.
Teka, paalala lang, ha, huwag kayong magbabanggit ng pangalan.
Was it
Oo, eh. FH tsaka oh, FH lang.
Thursday? Last Thursday ba?
Ah, 'tong Thursday lang na 'to.
Ay, hindi. The other Thursday.
Ganito lang, FH
I think the other
Ano pa yung mga code?
or org, ganyan.
Org. Ay, galing-galing naman ni Victor.
Org. Ano?
Org.
Org.
Org?
Ang hina ng comprehension.
<laughs>
Ang tagal. <laughs> Joke lang. Kasama na ba yun? O, sige, game.
Mabo-bore na yung mga listeners. <chuckles>
Bilisan.
Gagi, hindi live ba?
Uy, live ba yan?
Char.
Uy, nakakahiya.
Gagi, hindi. Ano ba naman?
Oh, di ba?
Ba't may lalagyan ba yun?
<chuckles> Malay mo live. Sakalin ko yan.
Hindi, kailan ba nag-start?
<chuckles>
Ang hirap ko na magkwento ng ano. <laughs> Blurred, blurred, blurred.
Arte.
<laughs>
Dalawa lang tatandaan mo? FH tsaka org lang, di mo ba? Ang hirap ka-bonding.
<chuckles> Ka-member ng
<laughs>
Baka mamaya ako pa naman ang tanga-tanga ko sa mga ano.
Ano ka ba?
Hindi ako marunong mag-ano. So anyway, kailan ba na <laughs> oo.
Ay, wala ako unang makakapag-spill. <laughs>
FF, former flame.
<chuckles> Sabi ano ba?
Ay, pinaghirapan ko isipin yan, ah.
Kailan ba nag-start si ano?
Ang arte ko. Okay.
Kailan ba nag-start si future husband? Hindi ko na, I don't remember. Chos. <chuckles> Kailan ba? Parang wala naman. Parang, siguro natuwa lang ako.
So, ibig sabihin matagal ka na sa org, pero hindi mo siya napapansin?
Oo, yun nga sinasabi ko sa kanya.
Ay, hindi ako maniniwala eh.
Totoo yun.
Kami, March, February, March last year, close na kami ni ano.
Promise. So, totoo yan.
Hindi ko makapaniwala.
Hindi ko talaga siya, ako na, hindi ko, wala, ang, mas,
Nagwo-walk kayo. Sino kasama mo sa walking?
hindi, ano, si Madam.
Ah, okay. <laughs> Muntik na, muntik.
Si madam, okey.
<laughs> Oo.
Di natin sasabihin.
Si Madam lagi, oo, lagi.
Oh, okey.
So, hindi ko siya, minsan lang siguro once in a while, pero si Madam talaga.
Ah.
Para kasing sabi ko nga sa'yo, kapag nandyan si Madam, okey na. Parang I feel, ano na, parang I feel secure na.
Oo, oo, oo.
Basta ganun. Na I feel more comfortable pag nandyan si Madam.
Hmm. Hmm.
So, yun. So, one activity. So, hindi ko talaga siya na, hindi ko, ay, ayun pa, yun yung first time na parang na ano ko siya, na na-notice.
Mm. Na-notice.
Hindi naman actually notice as in notice, pero yung parang nakilala ko siya na, ay, yun pala. One activity, de, yun na nga. Sabi ko, hindi ako marunong umuwi. Tapos sabi ni, tinanong ko si yung isang friend ko doon, si ano, si M.
Mm.
Friend 1.
Friend mo. <chuckles> Eminem, char.
Hindi, si M. Sabi ko, hindi ako marunong umuwi. Tapos hindi ako makapag-book ng kahit ano.
Hmm.
Kasi gabi, medyo gabi na rin nun eh. Tapos tinanong ako ni Madam, sabi niya, paano ka ba uuwi? Hindi na ako mag-Jinglish siya. <laughs> Sabi ni Madam, paano ka ba uuwi?
<laughs>
Sabi ko, ano,
How do you go on?
<laughs> With your life.
oo. <chuckles> How do you move on with your life?
How do you move on? <chuckles>
<chuckles> Sabi ni Madam, paano ka ba uuwi?
Hindi pa yung jeep nag-move on na.
Sabi ko, ano, kailangan ko the train. Sabi ko gano'n, I need to, ano, sabi ko, kailangan ko makarating sa train.
Tapos sabi ni madam, "Oh, oh my gosh, madam is so English." <chuckles> I can ano, imitate what she said, but I'm not gonna do that na lang. So sabi ni madam, "Ay, Keme, i-ano mo nga si Keme dun sa
<chuckles> Keme, oo.
Oo.
ano, sa," sabi niya kasi this, Keme can, sabi niya, "Keme can ano," sabi niya, yeah, "Future husband, can you take future wife to, where she can take a ride going to the train?"
Mister Future Husband, ihatid mo si future wife.
Parang gano'n. Keme ni madam.
Oo, ni madam.
<chuckles>
Tas sabi naman ni ako naman sabi ko, "Ah, eh, sige, thank you." Gano'n lang, pero hindi ko talaga siya ano, hindi ko talaga siya knows. Di anyway, 'di punta na kami. Ako naman binigyan pa ako ni madam ng ₱40. Sabi ko, "Madam, it's," sabi ko, "I'm okay."
Pwede na.
Sabi ko kasi hindi ako nagpa-ano.
Mm.
Sabi ko, "Madam, I'm okay." Pero hindi niya, ay hindi na po be.
Meron na beh, ting
Sabi niya, "Is this enough?" Sabi ko, "Madam, no, madam, no na." Sabi ko gano'n. Pero hindi niya ano, hindi niya binigay niya kay FH, binigay niya kay FH yung ano, sabi niya, "You, pay for the ano," ganyan, fare. So anyway, hindi ko talaga kasi alam yung lugar. So, nung naglalakad na kami palabas, tas ang sinabi ko lang, "Buti alam mo 'to 'no?" <laughs> Yun lang, pero ano talaga. Tapos sabi niya, "Ay ayun, sakay ka na." So, sinakay ako ni FH. Dun ako sa harapan ni Manong. Tapos sabi ni FH kay Manong, "Ay sa ano po, dun yun nun sa
Mhm.
Oo.
train." Tapos sabi ni Manong, di habang lumalakad, so, si FH, ano na siya, nag-walk-walk na siyang ganyan. Kami naman ni Manong, si Manong naman parang slowly, slowly pa. Tapos ako naman, nakatingin lang ako kay FH na gano'n. Sabi ni Manong sa akin, "Boyfriend mo?"
<chuckles>
<chuckles> Napansin.
Sabi ko kay Manong, "Hindi po." <laughs> Tapos,
Eto yung pinag-uusapan namin kanina, mag-comment lang ako saglit ha, pinag-usapan namin kanina, kasi dapat, minsan ikaw hindi mo napapansin pero yung ibang tao
Hmm.
pero first time, that was the first
napapansin na pala.
Mm, mm.
time na magkasama kami.
First time pero meron ng spark.
Tapos sabi ni Manong sa akin, "Oh, boyfriend mo?"
Okey, kilig.
Meron ng ano may gel na chemistry.
Tapos
May aura.
sabi di ako naman, nakatingin lang ako sa kanya ganyan-ganyan, pero hindi niya ako tinitignan kasi naglalakad na siya eh.
<laughs>
Hmm.
And then, nung paano na, nung patakbo na kami, bigla siya lumingon, di babay na lang ako.
Ano?
Ay, <laughs> babay lang.
Pa-bubble?
<laughs>
May nag-bubble?
Gano'n man lang ako. Tapos, hindi ko matandaan kung,
Siguro dapat ganyan 'pag may nagsabi ng ganyan, mas maganda iklaro din natin kay manong or sa case mo kung sa ano man, bakit mo nasabi?
<unintelligible> Hmm.
Parang tanungin mo.
ay, kuya,
<chuckles>
Ano siguro 'no, automatic na 'pag may kasama kang ano, may kasama kang opposite gender, baka feeling nila automatic.
ay, sabi ko, "Boyfriend mo?" Bakit naman kami ni di naman tinatanong, ay, <laughs> kung boyfriend mo.
You know?
<chuckles>
Di ba tinatanong boyfriend mo?
Anyway, 'di ba?
Anyway, tas sabi ni ano, sabi ko, "Ay hindi po, Akala ko sabi ni ano, sabi ako naman
Pero compliment yun 'no? The mere fact na sinabihan siyang
Mm.
gano'n ko, ah, ang reaksyon ko naman parang, "Oh, hindi po."
compliment, it's a compliment. It's a
<laughs>
Kasi may mga bagay na hindi mo
compliment kasi
Nakikita.
nakikita sa sarili mo, hindi mo nare-realize pero nakikita ng ibang tao.
Nakikita ng ibang tao.
basta ako yun yung ano ko nun, nung yun yung nangyari nga nung sa'min nung sa restaurant. After that, dun ako naging conscious. Ah, okey ife-flex ko na para yun yun, sige tuloy.
So dun siya nagsimula.
Dun hindi pa dun.
Anong month yun? Anong
Ay, hindi pa dun.
Parang naano lang ako sa kanya, parang sabi ko,
Pero ano na yun, yun yung trigger.
Oo.
parang ang bait naman neto, pero hindi ko pa talaga siya hindi
As in short crush mo talaga? Crush mo na siya?
Hindi.
Hindi pa.
Hanggang ngayon? Hanggang hindi pa niya Ano pa kaya 'pag crush niya na?
Tapos, eh, di sabi ko, eh, di anong tawag mo dito, sabi ni ano, di yun na gano'n. So the next
Anong month 'yan?
activity di ko na matandaan mesh.
Siguro May ay ano pa ano siguro 'yan?
Kasi nung na-realize ko na lang na si FH ay part ng org, nung si madam at saka itong si other guy, eh, basta nag-talk sila ganyan-ganyan.
April? Hmm. Hmm.
Sabi ko, "Ah, akala ko volunteer." Sabi kong gano'n. Tas and anyway, tas ever since, kahit hindi na siya inuutusan ni madam
Nagkukusa na siya.
nagkukusa na siya. Talagang inaano ko talaga, oo.
Narinig ba niya na wait, wait, narinig ba niya si Manong
Tapos eto pa.
Yun nga, eh, actually yun yung sunod kong tanong.
nung sinabi ni Manong?
Akala ko ang pagkakaintindi ko pa nga nung una, 'di ba tayo sabay umuwi lagi?
Hindi, ano
Sumakay tayo halimbawa dun sa kanto, pagpasok niyo akala ko tuloy kayong dalawa yung sinabihan na Ah.
Hindi. Hindi, nakalakad na siya. Ako nasa unahan kasi ako sa naupo sa tabi ni Manong.
Ah, oo. So literal lang na
Tapos sabi sa'kin ni Manong, "Uy, boyfriend mo?"
Kasi baka iniisip ni Manong may LQ lang kayo,
Parang gusto
kaya hindi siya hinatid?
kaya hindi kayo magkatabi sa likod.
Oo, magkasama.
Ay hindi, hindi naman siya sumabay, eh.
Hindi nga siya sumabay daw, hinatid
Eh, di siya sumabay.
Hinatid lang talaga ako para kasi nga hindi ako marunong, hindi ko alam yung
lang talaga.
Ah, yung sakayan.
lugar.
Hmm.
Oo, parang ako hinatid niya lang ako dun sa makakasakay para
Siguro mga ano 'yan, mga April 'yan dun ako abot.
Wait, nakaakbay ba siya sa'yo?
Hindi rin.
<laughs>
Hindi nga, eh, parang siguro naisip hindi, sabi ko, "Sige thanks."
Nagbeso ba siya bago umalis?
Gano'n gano'n lang ano ko, "Sige thank you." Gano'n lang, wala tapos
Sabi ni Manong nanliligaw pala siguro or something,
ito si Manong
May LQ
eh, pero sabi ni Manong
naman
nga, LQ. Oo, kaya nga LQ.
boyfriend.
ito naman si Manong ano, desisyon, pala-desisyon <laughs> mo.
Ayun nagka-trigger tuloy. <laughs> Hindi natin sure, 'wag pala din.
Ako naman sabi ko, "No, not anymore."
Hmm, oy, feel na feel.
<laughs>
Hindi pa kuya, hindi pa.
Soon, pero pero
Soon. Tapos ano
Yun na yung start, nag-ignite.
ang mina-manifest pala niya sa universe, future.
Oo, ayun nga 'di ba
Tapos eto na,
<laughs>
FH?
eto na nano-notice ko talaga everytime na gano'n, na merong eksenang eto kasi recently ko lang siya nakasabay.
Oo.
Oo, naumutang pa rin ako sa naiwan ko yung bag.
Basta oo, nung ano tawag mo dito, nung minsan na nagpaalam na ako kay ano, kay madam.
Hmm.
Kasi alam ko na kung paano sabi ni madam sa'kin, "Do you know how to ano na?" Sabi ko, "Yes, mag-tricycle na lang ako." So, alam ko na kung paano pumunta dun sa sasakyan ko.
At siya, etong si FH, nung time na yun, marami siyang mga kausap ng iba pang kemerot-kemerot.
<chuckles>
Kasi di sabi ko na lang, "Uy, bye, thank you." Ganun lang ako. Then, umalis na ako, ganyan. Parang labas na ako sa exit ng Lola Bar. Nag-aantay na ako ng tricycle. Maya-maya dumating na si FH. Ang haba ng hair ko.
Oh.
Sabi ko, "Wag mo ko tapakan."
<chuckles>
Sabi ko, wait lang. Sabi ko, "FH, my hair.
Masakit. <laughs>
Tinatapakan mo, don't step on my hair." Sabi ko, ang haba kasi.
<chuckles>
Iniwan niya yung ibang kemerot dun.
True.
It hurts.
Tapos sabi ni FH sa akin, "Uwi ka na?" Sabi ko, "Yeah." Char. <laughs> Sabi ko, "Oo, be. Alam mo na kung paano." Sabi ko, "Ay, hindi pa, be.
Meron na, tapos na beh, meron na.
Naka, ano na kami, be."
Oo, ano, eh, 'no, ang dami kong binili.
O sige, <laughs> hindi pa. Sabi ni FH sa akin, "Ay, uwi ka na?"
Wala na.
Sabi ko, "Oo." Sabi niya, "Alam mo na?" Sabi ko, "Oo, mag-antay na lang ako ng tricycle." "Sige, sige, ingat." Di ganon. Second, oh, basta laging ganon. Hindi na nga, kasi tinetesting ko na
Oh, eto yung pangalawang sinasabi mo kanina, may consistency sa ginagawa.
Exactly.
Eto na, sige, ituloy natin yung kwento ko na yan,
Oh, ay,
Oh, okey.
ha. E di, ako naman, so nung ano na, nung alam ko na ito, alam ko na kung saan nag-start.
Hmm.
Nung the three of us,
Saan?
nung time na ay, no, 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 na, di ba, ay, hindi, wait, wait, hindi pala ikaw kasama ko nun.
BK? Yun lang? Bago lang yun, ah. Ay hindi, bago lang yun.
Si, ano, si Mia.
Ah, yun, sino? Ah, okey.
And then, dun kaming tatlo present at that time. Tapos, andun din si FH, di ganon. Parang, I think dun na nag-start. Ay, hindi pa pala dun nag-start.
Ay, meron.
Nalilito na ako. Di pala, parang dun pa lang kami, dun ko pa lang siya na-notice na, ay, parang dun pa lang kami naging, yun yung time na, ako nag-add sa kanya kasi di naman niya ako kilala eh.
Napansin.
I mean, hindi kami kilala. Oo, pero di kilala niya na ako, ganyan.
Oh.
Tapos nag-usap-usap na kami, nasa park na kami, ganyan. Tapos ang naloka pa ako nun, ay, di, ito yung pinakang, yung isa kong na ano nun daw. So in-add ko na siya, ganyan. Tapos, sabay kami lagi nung nauwi. Tapos ganyan. Ang sinasabi ko lang sa kanya, lagi ako nagme-message, basta hinahatid, yun, simula nung naging FB, ano kami, friends, basta consistent pa rin siya.
Friend.
Wino-walk niya ako kung saan may sakayan, ganyan, ganyan. Tapos, ang lagi kong, mini-message ko talaga siya lagi, every time na makauwi na ako, sabi ko, oo, hindi, wala, ay, hindi, sa akin, parang, kasi, parang,
Oh, nag-i-inform?
Hinatid ka.
Hindi, ah.
hinatid mo ako, I need to let you know na, ay,
Hindi.
A courtesy.
parang, ay, na, oo, ako ganun, parang,
Hindi, ah. Una sa lahat, kaya mo yun inano kasi meron ka na ring ano nun.
hindi, I don't think so, wala, parang hindi pa yun yung ano.
Nakaramdam ka na kasi ng oo, yes.
May subconscious effort.
Kasi ganito lang naman hindi, ah, siyempre hindi naman ako laging hindi naman tama yun.
Oh.
Ang inaano ko lang, ang point ko si 'wag tayong ano, halimbawa kung ang naghatid sa'yo si R, R,
Sige.
Okey lang, kasi ako na
Hmm. Oo nga, in short, pero na thank you, hindi kasi meron ka ng ito kasi nag-ignite na yung ano mo, eh, oo, saka yung passion agad, hindi.
Ite-text, ime-message mo rin 'di ba siya? Passion.
Passion fruit <laughs> tea.
<chuckles>
Passion fruit tea.
Nag-ano na, eh, meron ng once daw na na-curious ka na dun sa isang tao, once na na-curious ka na na basta once lang talaga na nagsimula oo, pero the mere fact na in-add mo siya, hello, kaya nga ayoko nag-a-add ng friend.
Talaga ba? Wala naman akong tinanong sa kanya, eh. Kasi magkakasama kami nun.
Lahat ng friend ko di sa mag-ano, lahat ng friend ko
Pero wait, ako naman kahit sino ina-add ay hindi ko naman pala ina-add, ina-accept ko.
ako accept lang lagi kasi lagi ko sinasabi yung pulitika kasi 'di ba, mamaya ma-toxic yan sila. So, in short ayokong mag-add. Sa 16 years ko na sa ano. Anyway, ang point ko, na-curious ka na sa kanya, eh. At aminin mo man o hindi, once na nag-aano siya na mag-try na yun nga maghatid or ano, meron ka ng ano na may spark yun number 1, may spark na. May spark na na meron na.
Siguro sige go. Oh, sige given, oh, sige ganyan.
I mean, let's face it, meron na.
So, siya ang reply niya lang sa'kin, laging ano, ang reply niya lang sa'kin, "Thanks again for your" talagang <laughs>
Oo.
Hmm.
"Thanks again for the ganyan, ganyan help today was, ganyan, ganyan." Sabi ko, "No worries, I can it's very formal naman from my end or from my part."
Ang gusto ko pa nga malaman diyan, general ba yung pagte-thank you nila sa isa eh, halimbawa katulad nung si FH nga, lahat ba ng ano nagte-thank you siya? Although hindi kami messenger friends, eh.
Eto na nga, hold you hold
Hold your horses.
your dogs.
Ay, ano daw yun, hindi yun
<laughs> Oh, 'di sabi ko, "Hold your rabbits.
Hold your rabbits. <laughs>
You hold your rabbits." Ah, 'di basta parang gano'n and then ako naggo-good night talaga ako kasi ko, "No worries," sabi ko, I can parang for me, it's just ano ta's matutulog na ako then sabi ko, "Good night," gano'n lang.
Hindi ko na Nag-goodnight ka ba sa'kin? Walang good night sa'kin, ah.
Hoy, naggo-good morning ako ha.
Ay. <chuckles>
Oh, 'di sabi ko pero yun lang parang, oh, parang, oh, 'di no worries, parang I can ganyan naman anytime that I can be of help, ganyan, gano'n. Ah, sabi ko for the ganyan.
Oo. Uy, sa'kin di rin siya naggo-good night at naggo-good morning.
And then tapos sasabihin hindi naman yung naggo-good morning, eh, di rin naman ako naggo-good morning. 'Di yun na, good night, tas sasagot din naman siya. Pupusuan lahat ng comment ko memsh before, may puso yun, go-good night din, oh, yun. And then tapos ang sumunod na ano na nun, oo, eto na nga until recently.
No, oo. So, lahat, lahat hindi lang isa.
Until recently. 'Di eto na, 'di gano'n. Parang basta gano'n ang kuwento nun. Tapos one time, eto na yun ngang sinasabi ko sa'yo na walk with with the other two girls, ganyan. Alam mo after nung ano na yun, ano nag-send siya sa'kin ng mga pictures, halos picture ko.
So, ibig sabihin, he's watching you na pala all this time.
Oo nga, baka siguro binabantayan ako.
Baka nire-report ko kay madam, eh, tama ba 'to?
May ginagawa ba 'to or wala?
<chuckles>
Ire-report ko kay madam.
Pero kay madam ba yung alam mo now that you've mentioned it, baka nga, pero oo. Tapos, eh, di nung eh, di gano'n, parang naging comfortable na ako ta's magcha-chat kami, magcha-chat na talaga kami ng pero
Hmm. Pero sa chat niyo, yun ako yung curious, eh. Ang chat niyo ba is revolving around yung ginagawa natin or personal matter na?
more on ginagawa natin and some
Oh, may halong
Which
may halo.
personal.
is hanggang saan yung boundary?
About family,
Paanong
Oo, kaya
nag-usap kayo about family,
Oo,
nga tinatanong kita kanina, 'di ba?
'di ba?
nag-usap kami about family, ganyan. Pero yung more depth, parang in-depth na usap about personal ano, personal matter o verbal, yun.
Yung sa personal, yung ano na verbal. Oo, yun yung gusto ko sa kanya, yun ang gusto ko.
Mas ano kami nun, mas nag-uusap kami nun.
Oo.
Kaya nga medyo alam ko yung
At saka eto basta eh, di gano'n na nga, saan ba yun na, and then nung one time naman sabi ko, "Hala, wala akong picture ni Keme," ganyan. Nag-send siya ng 25 pictures. Sabi ko, "Uy," sabi ko oo, promise talaga.
See? Uy, naapakan mo pa paa niya.
<laughs> Yung buhok!
Yung buhok ko, o yung paa,
<laughs> Anong paa, buhok?
Ano sa
buhok, nilipad na. Kunin mo, kunin mo, kunin mo. <chuckles> Sandali kukunin ko.
Oh, suklay, suklay.
Ay, kukunin ko muna.
<chuckles>
<chuckles> Di gano'n.
Oh.
At kailan ba eto na lang parang tapos gano'n, parang gano'n na gano'n until recently.
Yun nga.
Until recently na hindi na siya talaga nag-ano, hindi na siya nagre-reply.
Eh. Yun na nga, eh, dun ako
Hindi siya nagre-reply, pero nag-aano siya tas before kapag nag-message ako, read agad 'yan as soon as nag-online siya, nire-read niya agad tas nagre-reply siya, ganyan.
anong nangyari between that? Hmm. Ngayon wala, puro react.
<clears throat> Tas ngayon, it would take days pa, a day or 2 or
Oo, tapos wala na yung reply na ano.
wala, tas it's either puro ano lang, puro emoji, react lang gano'n, react
React, oo.
Maganda ka sigurong i-ano yun, maganda sigurong indication yun na baka siya yung na-o-awkward-an.
lang talaga.
Maganda yun, ibig sabihin may feelings na
Pero
Ako gano'n ang ano ko, gano'n ang tingin ko dun.
siya, 'di ba? Pero paano kung dahil lahat ng bagay dalawa lang naman 'yan, 'di ba? Maganda yun, eh, siyempre para sa'yo maganda yun. Pero number 2, paano kung naano din siya na, "Ay baka na-over naman yung pagpapakita ko ng baka nabigyan na niya ng ibang
Concern.
Ay naku,
Atensyon.
meaning,"
ito may
Ah, oo.
'di ba? Eh, halimbawa kung ako siya, paano kung, "Ay, lalayo muna kaya ako para hindi ako masyadong mag-ano ng wrong signals."
alam mo ginawa ko 'yan, yung sinabi mo, ignore, ignore.
Na 'di ba?
Last ano yun, nung last <clears throat>
Oo.
Oo, oo.
like not last but the one where ano.
Oo. Yung second to the
Sabi nga namin wag mong papansinin, wag mong ano.
Oo, tapos eh, di hindi, prior to that
Kasi it work, eh, sa'kin honestly kinuwento ko sa kanya kanina, ganyan kami nung first part
Oo.
nung ano, tawag dito, pero bago niyan, nung siguro last December, nung una kaming nag-eat out na kaming dalawa lang.
niya. Never.
Ako naman naano naman ako nun kasi sabi ko, ay sabi niya siya lagi nag-aaya sabi niya, "Ay, gusto mo kumain?" Sabi ko, "Sige okey lang, saan ba?" Kasi ako kaya ako lagi siyang tinatanong saan kasi ako naman I can kahit saan, 'di ba?
Hmm.
Kahit you know.
Mm.
Eh, sabi niya true, meron siyang specific na sabi niya meron dito na ano parang luto sa bahay ganyan, pero walang aircon.
Siya may pinipili siyang food.
Dun sa isa, sabi niya may aircon, pero medyo malayo, kaya mo pa ba?
Matagal mo ba ano matanda na.
Alam niya ay senior citizen kuya.
<laughs>
Oo.
Oo, yun medyo na-offend ako dun kasi senior citizen na ba ako?
Na-offend ka dun. <chuckles> Buti hindi ka tinawag na ate.
Anyway, oo.
In fairness sa kanya, siguro dun din ako na ano, maano ko yung sinabi mong ate. Siya yung tipo na hindi nag-aate sa lahat, kaya nakakaano tuloy,
Nakaka-confuse.
oo. Kaya nga ako nag-ano, eh, yung sabi ko kay ano 'no, kay madam nung nakaraan, kaya nag-flex na ako talaga na alam na niya na may ano, para at least hindi mabigyan ng ibang motibo yung ginagawa namin. Kasi 'di ba pwede kasing mabigyan ng motibo, "Ay kaya nag-aano yung ginagawa namin, ay para lang alam mo na, mapalapit."
Oo. Mm.
So dun mga May, April, May ganyan nag-start na.
Ayun, tapos eh, di yun, dun kami sa Jercon. Akala ko naman share kami or KKB. Ano naman napaka-gentleman naman niya. Siyempre inorder ko yung pinakabongga.
Mm. Mhm.
<chuckles> Na-realize ko na lang siya nagbayad nung huli na. Nahiya naman ako dahil binili ko talaga, Maharlika.
Oo,
<laughs> Fan scam, char.
<laughs> Mm. <laughs> So anyway, eh, nung ano tas nung time na yun yung inadopt ko na isang kitten, namatay din. So parang my day started very sad na parang tapos nung nag-eat out kaming gano'n sa ang dami niyang kinukwento tawa lang ako ng tawa. At siyempre, oh, ito na naman ang ate mo 'di siyempre nagte-thank you talaga ako everytime na nakakauwi ako. Halimbawa, ayun yung time na yun sabi ko, "Oh, I'm home na, thank you for the ganyan, ganyan." Tas sabi ko, may ano ko may kasi nga parang I feel so comfortable na sabi ko, my day started really sad because ganito, ganyan, but because of the yung mga and then the ano, and then sabi ko, the free food, sabi ko, the free food, sabi ko, somehow it made me happy, sabing gano'n.
Hmm. Mm. <chuckles> Mm.
Ang sagot ng kuya mo, I'm glad you are happy."
Hmm.
Yun lang.
Nga.
But then again, I'm glad.
Ayun yun lang yun. <laughs> Ay true, kumanta siya. <laughs>
Inabutan niya ba yun? <chuckles>
<laughs> Ayun tas, eh, di yun na parang for me, ano na and then, ano ba hindi ko na makuha yung kasi pagka may mga activity nga, you know the activity, hindi kami na masyadong nagpapansin.
Mm, hmm. Gano'n siya nung umpisa, nung sa'kin no'n. Eh, ako sabi ko kaya dito, tingnan mo ako nung umpisa yung first ano, magkasama kami halos yun na nga ginagawa araw-araw. Tapos merong Dalawang activity na hindi ako pinansin, aba 'di keber ako kahit 3 years.
Yun nga, di ako naman kasi ang ugali ko baliktad.
Ito naman pala ano kasi ignore.
Sabi ko, "You're challenging me, ah, sige."
Ako hindi.
The more na you challenge me to ignore me, the more naman ako na pero hindi ito nga nung sinunod kita nun like
Hindi. Kasi ano hindi.
Mm.
last ano, keme.
Hmm.
Dedmahin mo.
As in talagang dead nurse to death.
Oo, at saka nag-ano pa ako, nagpaubaya pa ako, ah.
<clears throat> Oo, yun yung ano, oo.
Hindi ako umattend, ha, alam mo 'yan.
As in yun men.
Oo, alam mo 'yan. Sabi ko, tapat ko na kaya ng Huwebes para mapag-isa 'tong wala pa naman eh.
'Di sabi ko, "Okey," sabi ko, di talaga as in, na tinanong pa nga ako ni madam, sabi niya kasi merong isang parang, ano na tinatanong na hindi daw maayos na ano.
<chuckles> Oo, inisip ko 'yun. Mm.
Sabi ko tas tinanong ako ni madam, "Did you notice?" Sabi ko, "No, I didn't." Kasi hindi, ang hawak ko nun si ano, kasi kumbaga the problem dog yung hawak ko nun so I need to be focused.
Parang iba yung nino-notice niya lagi. <laughs> Parang iba kasi yung focus mo lagi kaya di mo nano-notice.
So sabi ko, "I did not." Kasi hindi ko rin siya kinakausap as in talaga and then hanggang sa kaming dalawa na lang naiwan, wala na siyang choice.
Mm, no no choice. Pero minsan pangit din yun, ah, yung no choice na lang.
Wala na siyang choice. Oo, wala na siyang choice and then
Bakit kaya
Nakakaiksi ng hair yun, nakakakalbo.
oo, wow!
<laughs>
Umaikli yung nag-shrink ang hair ko. So, no choice na siya, kinausap na niya ako kasi pati si madam lumarga na. So anyway,
Kasi madam ano yan, eh, may pagka-ano rin yan, eh, yung parang matching ano, matcher tas sasabihin ngayon bawal na mag
tas eh, di ayun, di sabi ko, di eto na, tawag mo dito, di yun nga nung ano ka, waler ka.
Uy, nagpaubaya ako for the record.
Sabi ni bigla siya nag-ano, di sabi ko, di uwian na, sabi ko, "Oh, sige."
<chuckles> For the
Alam mo, naglalakad kami sa pat ako nandito sa kabilang as in talagang dedma.
LQ.
As in talagang ano, tas sabi
LQ yun.
So, sa tingin mo ba, bakit
niya tas biglang sabi niya,
Yun nga, dalawa nga yun, eh.
"Eh, kain tayo." Sabi ko, "Sige, saan?" Tas dun na nga, sabi parang no holds, wala siyang ibang sinabi na
Mm. Ah, pati yung sa ano ka, yung magpapa-ano ka nga, papa-book. Yung
Oo, yun pa, o i-hold mo yang ano, talk na yan. Ay sige, ibalik muna natin yan.
Natawa ako dun.
Alam mo.